Magandang umaga po sa ating lahat, uh, mga ka-agri. Nandito na naman po ang ating programa ang Jun AgrikaalamanTV. Uh, this morning mga ka-agri, ang atin pong uh, isasagawa at isi-share namin sa inyo ay ang amin pong pagka-harvest po ng aming sitaw, no? Uh, bago ang lahat, nagpapasalamat po kami sa lahat ng ating mga viewers at higit sa lahat po, sa lahat po nating mga subscribers na patuloy pong uh, sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga viewers po natin na hindi pa po nakapag-subscribe ay inaanyayahan po namin kayo na sana po ay mag-subscribe sa aming YouTube channel para maging updated po kayo sa mga videos na aming gagawin tungkol po sa agrikultura, no? Ngayon po ay magha-harvest na po tayo at subaybayan po ninyo ang amin pong pag-harvest. So yun ang ating dapat i-harvest mga ka-agri ay yung hindi pa po um, uh, sa saktong gulang po na dapat natin ipag-harvest, no mga ka-agri. At kailangan nating maalagaan po yung ating pag-harvest na uh, lapit dito na hindi po ma ano yung kasunod na bulaklak, no? Hindi malaglag yung kasunod na bulaklak para po uh, gaya nito yung ipapakita namin, no? Ito yung yung kasunod niyang bulaklak. Tapos kapag tayo po ay mag-harvest ay uh, ganun lang, no? Uh, hinaan lang po natin, ingatan natin para hindi po yung malaglag yung kasunod na bulaklak niya. At isa pa mga ka-agri, yung atin pong pag-harvest ay dapat ganito umaga para hindi po masyadong uh, madaling malanta yung ating uh, produkto natin. Kaya ingatan po natin na huwag malanta kaagad para sa atin pong pag-dispose po sa market ay hindi po uh, tayo mahihirapan. Yan mga ka-agri, no? Uh, yan. Ito. At tips po namin na huwag masyadong mataas, no? Depende sa uh, ating height na kaya lang nating maabot mga ka-agri yung ating pong uh, trellis, no? Trellis po natin. At dito po sa baba ay amin pong uh, lini- nilinisan para, ging, para maging maliwalas po yung atin pong tanim, no? At uh, prevention po ito sa mga insekto Gaya ng mga uod mga ka-agri. Yun ang pinaka-problema natin sa ating sitawan, yung uod talaga, no? Pero mayroon tayong panangga dyan, yung alika at saka privaton, no mga ka-agri. Ayan. Mayroon na kaming na-harvest dito na halos siguro mga fifteen kilos, pero sa ngayon nasa mga twenty-five siguro, twenty-five thirty kilos ang ating na-harvest. Ito na yung na-harvest namin. O, ipapakita namin sa inyo dito. Ito yung na-harvest namin at ipagpapatuloy pa po namin ang pag-harvest pagkatapos ng aming pagbablog ngayon. Kaya po, sana po ay nagustuhan po ninyong na, munting na-share namin sa inyo na uh, pag-harvest. Kaya po, mayroon pa kaming maraming mga na-upload sa aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV, tungkol po sa mga pagtatanim ng gulay, no? Yan lang po ang aming mai-share sa inyo. God bless po sa ating lahat at magandang araw po uli sa inyo.